Kinumpirma ng P N P ang pagtakas ng pitong sospek na una ng hawak ng P D E A Region nine sa Zamboanga City kaninang madaling araw lamang, May thirty, twenty twenty-four. Kinilala ang mga ito na sina Wilson Indanan Sahiban, Jujimar Hajili Ayob, Jimmy Angeles Sahibol, Kerwin Muhammad Abdilia, Albader Mala Ajijul, Muhajiran Romeo Chumla at Amil Khan Mahadali Abubasar. Ayon sa inisyal na report, bandang alas dos kuwarenta y singko, Lunes ng madaling araw, nang napag-alaman ng duty officer na wala na ang nasabing mga sospek sa loob ng kanilang kulungan. Nakita rin sa investigasyon ang isang maliit na butas sa kisame ng kulungan na pinaghinalaang dinaanan ng mga sospek. Sinabi naman ni P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na agad silang bumuo ng tracker team para sa agarang pagdakip sa mga tumakas na sospek.
Based po sa kanilang initial investigation po ay uh, meron pong uh, butas doon po sa may taas po ng ceiling na pinagsususpetsahan po na nila na ginamit po na exit points po nitong mga tumakas po. Sa ngayon po, ang P N P po ay uh, ay uh, nag-create na rin po ng tracker teams na tumutulong po sa P D E A para mahu- muling mahuli po itong mga tumakas po na mga suspects po.
Naaresto ang pito noong May three sa isang buy-bust operation sa Barangay Mampang, Zamboanga City at nakuha sa mga ito ang nasa dalawampu't isang kilo ng shabu na may katumbas na halaga ng one hundred forty-five million pesos. Kinumpirma naman ng P D E A Region nine na ito na ang pinakamalaking huli nila ng illegal na droga kumpara sa mga nakaraang taon ng kanilang operasyon.